Good evening mga ka-ride! <coughs> Wala ka man tumalon, boy. Good evening, good evening, good evening, good evening, good evening, good evening. Luzon, Visayas at Mindanao. Saan man kayong sulok ng sanlibutan, muli nagbabalik ang nag-iisang hari ng kalsada, RODrider. Ilang araw din tayo hindi nakapag-vlog. Na? Dahil hindi naman tayo talaga totally nag-upload ng araw-araw. So, update lang tayo. Sa kanong oras na rin yung uwian natin, no? Alas onse na yung mall. Next week, alas dose na. Nga nga talaga. Nga nga yung aabutin natin. Oh. Ang oras tayo makarating sa bahay. Siguro pag anong oras, no probs na siguro yung mga kakalsadahan. No? Hindi na siya traffic. Isipin mo, alas onse, traffic pa rin. Kaya siguro sinasadya ng M M D A yan para maiwasan yung traffic. Kasi siyempre, di ba, mahati naman yung uh, oras ng uwian. Hindi ko lang alam yung mga ibang mall kung anong oras yung kanilang uwian. Basta si S M mga ka-ride ay uh, alas onse, uh, at uh, next week nga alas dose na yung uwian. So baka talagang hinati yung inaba yung schedule ng iba't ibang mall para yung uwian eh, hindi magkasabay-sabay. Kasi siyempre mahirap na magkasabay-sabay, doon yun talaga papasok yung traffic. Lalo na ngayon mga ka-ride na bare months, eh siyempre malapit na yung Pasko, nag-uumpisa na yung mga Christmas party. So nagsilabasan na yung mga tao ng grocery, pamili, dahil sa mga pangregalo ng kanilang uh, mga monita at monito, no? Kaya traffic na talagang ganitong mga buwan, traffic talaga dahil nga season of Christmas ika nga nila. So busy yung mga tao sa mga pagbibili ng mga ireregalo ng kanilang mga inaanak, no? Ng kanilang mga mahal sa buhay.
So kaya busy na. No, kaya siguro sinadya ng talagang ang M M D A, ito yung kanilang balak, ito yung ginagawa nila na hindi pagsabayin yung bukas closing ng mga mall para maiwasan nga itong uh, traffic kapag uh, rush hour na, no? Uwian na. So kawawa yung mga nagko-commute, kawawa yung mga naka four wheels, siyempre traffic yan ah. Talagang habaan ng pasensya. Alam mo naman dito sa atin talaga, eh kasama na natin yan sa buhay yung traffic. Kaya nga kasama sa pag-unlad eh yung traffic. Kasi nga dumarami yung mga sasakyan dahil nga sa umaasinso na yung mga tao, may pambili ng mga four wheels, no, may mga pambili na ng mga sasakyan. Yung ating mga kakalsadahan naman, parami ng parami yung mga sasakyan, eh nagka-traffic na, no? Yun po yung tanda siguro na tayo po ay umaasinso na, hmm. No? Umaasinso na yung buhay ng mga Pilipino dahil uh, nag-traffic na kasi dumarami na yung mga sasakyan, marami na yung bumili ng mga sasakyan dahil nga umaasinso na. Hmm. Ewan ko lang. Siguro. <laughs> Siguro. Kaya nga mga ka-ride, no? Kaya pag mga ganitong buwan, asahan na natin talaga yung uh, traffic. Dahil uh, ano kasi naka uh, stop na, singit pa rin. Ano, tingnan mo yan. Mga Pilipino talaga kasi. Maga, kasama yan siguro sa pagtanda natin. May mga pasaway talaga. Pag sinasawayan sila, naku, galit pa yung mga yan. Makipagbakbakan pa yan, makipagratratan pa yan. Kaya nga ba, may mga road rage. Tama ba ako? Pasensya na po kung nagkakamali ah. Dahil din sa mga abusado na ano, abusado ng mga driver, mga rider, huh? O, talagang nagmamadali lang sa kanilang pupuntahan, kaya singit ng singit sa mga masisikip, di ba? Ayun, nagkaanuhan.
Ito kasi sa atin din, sa atin sa bansa natin, wala nang bago sa traffic. <laughs> Ano na yan? Habang tayo po ay tumatanda, lalo pong nagkakaroon ng traffic. Dahil ano tayo, baga, baga ano natin, no, di ba? Para dahil sa pagtatrabaho natin, gusto natin na meron tayong makikita, no? Trabaho tayo ng trabaho, walang nakikita, di ba? Ganyan yung mga Pilipino eh. Kaya may mga binibili dahil uh, ito yung tanda na paghihirap nila, pagtatrabaho nila, meron silang nabibili, di ba? Meron silang naaabot, no? Ganun tayo mga Pilipino. Kaya pag kaya na natin bumili ng sasakyan, yun. Sino ba namang ayaw ng sasakyan, di ba? So, kaya yung traffic, antay na lang tayo ng solusyon kung ano yung pinaka the best na solusyon para maiwasan yung traffic. Sabi nga ng ni Pangulong Marcos, eh, yung subway, no? Pag nabuksan na yung subway, so posible na na maibsan din yung traffic. Eh, sana lang pag natapos na itong subway na ito, eh maibsan na talaga yung traffic. Sino ba naman ang ayaw ng dire-diretsong biyahe na yung talagang hindi ka natatraffic, na yung pag pupunta ka ng Maynila, pag mula ka ng Caloocan o no, North, ay uh, minuto na lang yung tatakbuhin dahil walang traffic siyempre. Malapit lang naman talaga yan eh. Ang problema lang talaga traffic. Hmm. Tutusin, ang lapit lang ng North Caloocan to Manila. Halimbawa na lang, Quiapo. Liko-liko kasi alam na nagsisignal, di ba? Yan talaga mga Pilipino. It's more fun in the Philippines. O, di ba? Napakalapit lang ang Maynila saka yung Caloocan, North Caloocan. Pero dahil nga sa traffic, yun, doon tayo, ano yun, may pulbura. Doon tayo natatagalan dahil sa traffic. Lapit lang yan, ha? Kaya lang takbuhin na ilang minuto yan. Kaso traffic nga.
Yung mga ka-rider, dahil traffic, kaya tayo nahihirapan. Lalo po naka four wheels ka mga ka-ride, no? Talagang nagaktak yung I mean, mauubusan yung pasensya mo sa sobrang traffic. Lalo yung Maynila talaga. Nakalula na traffic. Wala. Wala akong naamoy na bango ng ngayon ah. Yung tinapay ni Katonying. Walang traffic dito ngayon. Buti nga may nahanap nga tayong daanan na subdivision. Walang traffic. Minsan pag umaga dito traffic. Minsan din pag gabi traffic. Pero ngayon wala na. Walang traffic. Sa, sa paghahangad nga ng uh, pagbabago ng ating bansa, pag-angat ng ating bansa, so maraming mga naapektuhan, no? May mga lugar na naapektuhan, no? Traffic. So pagpapatayo ng mga establishmento o kung ano mang paliparan, may mga lugar na apektado dahil sa baha. Sa pagdadagdag ng mga kakalsadahan natin, mga bahay din ang apektado dahil siyempre tumataas yung kalsada, yung mga bahay ay bumababa. Pagdating ng ulan, baha ang aabutin. Di ba? Kaya nga tumatanda yung ating bansa, hindi ko lang anong magiging resulta. So may mga lugar tayong nadadaanan na ang ganda ng kalsada, pero yung mga bahay nasa mababa na lugar na, no? Kaya pag nagkaroon po ng ulan, nagkaroon ng baha, eh nababaha na. Na kasi nasa pinaka, pinakababa na eh. Dahil sa pag-angat nga natin, sa pag-aasam na mabago yung ating uh, bansa, maraming mga naapektuhan. Tayo din ang naapektuhan nun. Apektuhan ng traffic, apektuhan ng baha.
No? Dahil may mga lugar na naglandslide dahil kinukuhanan ng mga pantambak, no? Kaya tayo yung nag nagsuffer, tayo yung nagsakripisyo, tayo yung naapektuhan. Napakaganda yung ating pamahalaan, pero sa likod ng kagandahan may mga nakatagong, uh, paano ba natin sabihin, nakatagong nahihirapan ng mga mamamayan. May mga nawawala ng trabaho, no? Hindi lang talaga natin nakikita, hindi lang, hindi lang napapansin, pero yun ang katotohanan talaga, na habang gumaganda yung ating pamahalaan, yung ating bansa, marami pong naapektuhan sa paghihirap, no? Yun, yun, yung, yun yung katotohanan. Pagdurusa sa likod ng kagandahan. O, di ba? Yun yung realidad na nakikita pero hindi lang pinapansin. <laughs> No? Nakakalungkot, lalo sa panahon ngayon. Grabe yung bangayan ng dalawa nating mga malalaking opisyals, opisyalis ng ating bansa. Nakakalungkot. No, dahil uh, yung mga pangyayari, ang mamamayang Pilipino yung mga naapektuhan. No, sana maging okay na tulad ng kanilang mga umpisa. So paulit-ulit nating sinasabi yan kasi siyempre tayo naapektuhan sa mga napapanood natin, nararamdaman natin dahil sa mga nangyayari. So pre, tayo maapektuhan yan dahil tayo yung mga Pilipino. Salamat mga ka-ride, no? Discussion habang tayo ay nasa biyahe. Yung mga, anong tawag nun? Nararamdaman natin sa mga naririnig natin, napapanood, nakikita. Ay, kahit sa ganun pa rin, eh, panatilihin pa rin natin chill. Maging chill. Chill, chill, chill. Sumunod tayo sa kung ano man at huwag natin gamitin yung kaguluhan para hindi sumunod sa nararapat. No? Maraming salamat mga ka-ride. Mag-ingat-ingat po tayo. Magandang gabi po sa ating lahat. Road Rider mga ka-ride. Good evening. Bye-bye.